Ano ang mga paghihirap na pinagdaanan ng isang pare para protektahan yung mga kasama niyang dinukot? Based ito sa isang true story na nangyari sa Pilipinas noong two thousand. Susundan natin dito si Father Gallardo na naka-assign sa isang simbahan sa may Mindanao. Isang araw habang nasa isang eskwelahan, dito nga may darating na mga masasamang taong dudukot sa kanya kasama yung ilang mga teachers at mga batang estudyante. Sa gitna ng gubat, dito nga sila papahirapan ng mga masasamang taong to kung saan dito nga gagamitin ni Father Gallardo ang kanyang pagiging mabuting tao para protektahan yung mga kasama niya. Dito nga siya dadanas ng sobrang pagpapahirap sa kamay ng mga taong dumukot sa kanila kung saan dito nga niya kailangan tiisin yung mga galit nila given na rin yung magkaibang relihiyon nila. Sa mga susunod na araw, dito nga sila mag-iintay ng tulong nga sa gobyerno at sa mga sundalo kung saan ilan nga sa kanila ay mababawian ng buhay at dito nga gagamitin ni Father Gallardo ang kanyang paniniwala para bigyan ng pag-asa yung mga kasama niya. Title ng movie, In Thy Name. Honestly, I was expecting the film to be a preachy religious film pero hindi yun yung nangyari. The film, in a way, beautifully told the story of the last few moments nga ni Father Gallardo at yung mga pagpapahirap nga doon sa mga kasamahan niya sa kamay nga ng mga masasamang tao. Even though may religion part ng film, they didn't really focus on that but instead, it focused doon sa kabutihan nga ng isang tao na makikita nga natin doon sa karakter nga ni Father Gallardo. Again, this is a recreation of what happened during this incident, so we're not sure kung may dagdag or bawas ba here, but I'm sure naman, given na maraming witness and talagang binawian naman ng buhay si Father Gallardo, malapit naman siguro to sa katotohanan. Grabe yung pinagdaanan ng mga dinukot dito, lalo na nga kay Father Gallardo, and kudos din talaga kay McCoy kasi all out talaga yung binigay niya para marepresenta lang talaga si Father Gallardo eh. Ang nakakalungkot pa nga dito, sinabi ng isa sa mga tunay na biktima dito na yung mga pinakitang kabrutalan sa may pelikula, fifty percent lang daw yon nung tunay na naranasan nila. So isipin mo yon, mas worse pa yung nangyari sa kanila and ayon, hindi na acting. Literal na nangyari na sa kanila sa mga totoong tao na hanggang ngayon nga, dala-dala pa rin nga nila. What's interesting din pala sa may film is that hindi lang perspective to ng mga survivors but also perspective ng mga sundalos and perspective din ng mga mismong mga kalaban. Speaking of kalaban, what a performance from J C and Mon Confiado. Grabe! Yung mga scenes nila with McCoy na pagpapahirap, ramdam na ramdam mo yung mga character nila, nakakainisan mo talaga din sila eh. Awang-awa ko doon kay McCoy dito, lalo na yung scene pagkatapos nga niyang magmisa, tapos yung tinry nga niyang protektahan yung babaeng kasama niya. Isipin mo yun, nangyari yan sa totoong tao. Ako, I'm not a religious person, but a religious person like Father Gallardo, ito yung mga gusto kong resulta ng pagiging religious eh. Kumbaga, it's not just about religion itself, but more on being a good and a kind person na ilalaban niya yung mga taong inosente. Ayun, na-appreciate ko yung visuals and tone ng film, the production design ang ganda din, and the story is well told naman, naramdam mo yung emotion ng pelikula and yung story na gusto nga nilang ikwento. So ayun lang, again, ang title ng film ay In Thy Name and ang torta rating ko ay eight point five out of ten.